Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang masusing pagsusuri sa eight hundred eighty billion pesos na panukalang budget ng Department of Public Works and Highways sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Upang maalis ang anumang pagdodoble o unnecessary insertion ng project funding, inatasan ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Department of Budget and Management at ang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways na magsagawa ng malawakang pagrerepaso sa budget proposal ng ahensya. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, nakatanggap sila ng impormasyon mula kina House Deputy Speaker Ronaldo Puno at Marikina Representative Marcy Teodoro na may ilang pondong nakapaloob sa twenty twenty-six N E P para sa mga proyektong umano'y natapos na ng D P W H. Paliwanag pa niya, posible rin na ang ibang proyekto ng D P W H ay nabigyan muli ng pondo sa twenty twenty-six N E P dahil isinasagawa ang mga ito sa magkakaibang yugto o phase.
Kaya po ang D B M, pati po ang D P W H ay bubusisiin po ito talaga. Kung totoo bang nagkaroon ng mga duplication, nagkaroon ng insertion, dapat po kasi matanggal ito uh, through errata.
Dagdag pa ni Castro, depende sa magiging resulta ng review, maaring iwasto o amyendahan ang proposed budget ng D P W H para sa twenty twenty-six at ipapaalam sa Kongreso kung aling mga proyekto o pondo ang hindi na dapat isama sa susunod na taon.
Ang sabi po kasi ng D B M, hindi na po maibabalik yung N E P sa kanila. Magkakaroon lang po siguro ng mga erratum. Uh, i-correct, i-amend, tatanggalin para po mab-, mabigyan sila ang Senado, ang Kongreso ng listahan kung ano yung dapat na hindi na ilagay.
Nabatid na ang twenty twenty-six National Expenditure Program na isinumite sa Kongreso ay naglaan ng walong daan at walumpung bilyong pisong budget para sa D P W H sa susunod na taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.